Hiwalay na nga ba at hindi na matutuloy ang kasal ng aktor na si Sam Milby at fiancé nito na si Miss Universe 2018 Catriona Gray? Palaisipan ngayon sa mga netizens ang kumalat na balitang hindi na mahagilap sa Instagram account ng beauty queen ang mga larawang kuha sa kanilang engagement. Hindi lang ito, sapagkat burado na rin daw maging ang ilan pang mga larawan na magkasama ang dalawa. Samantala, kung bibisitahin ang Instagram account ni Sam, ay makikita na nananatili pa rin ang mga larawan nila ni Catriona. Dahil dito ay muling umugong ang espekulasyong hiwalay na ang dalawa. Hindi ito ang unang beses na naging kontrobersyal ang engaged couple, dahil kung babalikan noon lamang Pebrero ay napabalitang hiwalay na raw ang mag-fiancé dahil sa napansin ng mga netizens na hindi nasuot ng beauty queen ang kanilang engagement ring. Ngunit sa kaparehong buwan ay nakitang magkasama ang dalawa sa larawang ibinahagi ni John Prats sa Instagram na tila double date kasama ang kanyang asawang si Isabel Oli. Ngunit noong February 24 ay muling lumabas ang balitang hiwalay na ang dalawa nang iulat sa YouTube channel ng talent manager na si Ogie Diaz na totoong hiwalay na ang engaged couple. Ayon raw sa source ni Ogie ay matagal nang hiwalay ang mga ito at nananatiling magkaibigan. Dagdag pa noon ng talent manager ay sa katunayan, noong nagdiwang raw ng 30th birthday si Catriona noong January ay hiwalay na sila ni Sam. Napagtanto raw ni Sam na hindi pa siya handang pakasalan ang beauty queen matapos siyang mag-propose kay Catriona noong February 2023. Kasunod nito ay naglabas ng opisyal na pahayag ang talent management ni Sam at Catriona upang linawin ang kumakalat na isyung hiwalayan at inamin nitong mayroong hinaharap na pagsubok ang dalawa, ngunit sinusubukan nilang ayusin. Nakiusap din ang talent management na bigyan ng pribadong panahon ang dalawa na maayos ang pinagdadaanan ng kanilang relasyon. Sa kabila ng hiwalayan issue ay muling nasilayan ang dalawa na magkasamang muli sa larawang ibinahagi ni John Prats kung saan naglaro sila ng pickleball. At nito lamang nakaraang buwan ay parehas silang dumalo sa pagdiriwang sa kaarawan ng big boss ng kanilang talent management. Mayroon ding videong lumabas na sweet na ang uusap ang dalawa kuha sa naturang selebrasyon. Ngunit tila ngayong hindi na mahagilap ang engagement photo sa Instagram ng beauty queen, ay muli na namang umusbong ang haka-hakang maaaring hiwalayan ng mag-fiancé. Samantala, napakomento naman ang ilang netizens sa isyung ito. Saad ng ilan sa nagkomento, "There must be very valid reason for the breakup. Advance naman kayo mag-isip, wag naman sana."